Behave ha, behave. Mm, behave. Mm, behave ha, behave. Milo! Makinig ka, behave ikaw ha. Huwag ka malikot kasi no. Hindi ko na biglain eh. Milo! Sit! Ay na. Mm. Ano? Kainis na ka na ba? Pahirapan pa ako. Behave. Behave ha, behave ha, behave ha. Hindi na, dali na, dali na, dali na. Kunti na lang, kunti na lang, dali na. Kunti na lang! Behave! Ah, sugat ka. Ay, nako, ang hirap. Mm. Mali ka, bilisan mo na. Upo ka. Dami ko pang gagawin. Behave! Asan na ako? Papaluin na naman kita ngayon. Sinasabi ko, gusto mo paluin kita? Tanda, puta niya masugat. Dali na! Bilis! Milo, wag yan! Tang kuto mo dyan. Psst! Dito na po. Dali na! Mm, sige na, sige na, sige na, sige na, sige na, sige na. Milo! Ano, kuto ko. Nakapa ko na naman yung kuto mo. Mm, upo! Upo! Mm, mm, upo, sit, sit, sit. Eh. Sit! Puta na. Makinig! Sit ha? Behave ha, behave ha? Nasabi ko sa'yo, mag-behave ka. Hirapan ako sa'yo ha, pahirapan ako sa'yo. Behave, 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 behave. Ano sabi ko, behave? Dali na nga. Eh, kita ko talaga to. Ang hirap pala guys. <laughs> Kala ko madali lang maggupit ang aso. Yun, bago lang siya. Dali ka na. Bilisan mo na. Na, nagat, nangati na ako. Dito na, dali. Milo! Garot man siya ito. Upo ka dito, dali. Bilisan mo na. Hop. Dali na, mapalo kita. Gusto mo paluin, ha? Halika dito. Bilisan mo, upo ka dito, dali. Mm, sit na, sit. Milo, sit! Dito, dito. Hindi dyan, dito. Dali. Dito. Sit na!